Hi, I'm Chucky. Wanna play?
Kamusta mga idol, welcome muli sa aking munting channel. Bago natin simulan, paki-like and share naman ng ating video, maraming salamat. Ilalagay ko na lang sa pin comment ang title ng ating video. Simulan na natin. Nagsimula ang pelikula sa maulan na gabi at isang tiwaling pulis ang naghahanap ng bag upang ihatid sa isang abandonadong gusali. Nang makarating sa gusali ay nanigarilyo muna ito habang hinihintay ang kamit niya na kukuha ng bag. Dahil talagang marites ang pulis ay tinignan niya ang laman ng garbage bag at halos masuka ito nang makita niya ang laman at isang nilalang ang umatake sa kanya dahilan upang mawala ito sa mundo. Makikita ang isang naglalakad na babae na nagngangalang Tiffany at siya pala ang tumapos sa buhay ng pulis upang kunin ang isang pangit na manika na si Chucky. Nang makabalik ang siraulong si Tiffany sa kanyang bahay, agad niyang tinahi ang bawat bahagi ni Chucky hanggang sa pumugi na ito. Dahil talagang may saltik na sa ulo ang babae at baliw na baliw siya sa mga manika, gumawa ito ng isang ritual upang buhayin ang kanyang bagong manika. Habang sinasagawa ni Tiffany ang ritual, may kumatok sa kanyang pinto kaya agad niya itong pinuntahan. Pagbukas niya sa pinto, isang lalaki ang bumungad sa kanya na mukhang manyak at nagpakilala ito sa kanya sa pangalan Daniel. Pagbalik ni Tiffany sa kanyang manika, nanlaki ang mga mata nito nang makita niya na wala na si Chucky sa kanyang pwesto. Dahil doon ay natuwa ito dahil alam niya na nagtagumpay siya sa kanyang ritual na ginawa. Samantala, isang binatang lalaki na nagngangalang David ang nagtungo sa bahay ng isang masarap na dalaga na si Jade upang sunduin ito. Nagpakilala si David sa ama ni Jade na si Warren at sinabi ng binata na lalabas lang sila ni Jade upang mag-date. Dahil pulis ang ama ni Jade ay tila mahigpit ito sa kanyang anak kaya tinanong niya ang binata kung ano ang antas nito sa kanyang pamumuhay. Nang makaalis na ang dalawa, biglang nagpakita sa likod nila si Jesse. Dito natin makikita na tinulungan lang pala ni David ang magjowa na makatakas dahil hindi pala gusto ni Warren si Jesse para sa kanyang anak. Sa kabilang banda naman, inuuto ni Tiffany si Daniel at pinoses niya ito sa kama habang si Daniel naman ay natutuwa pa ito sa pag-aakalang makakaiskor na siya sa may saltik sa ulo na si Tiffany. Subalit ipinatong ni Tiffany ang pogi niyang manika sa katawan ni Daniel na si Chucky kaya bahagya itong natakot sa baliw na babae. Nanlaki ang mga mata ng mahilig na si Daniel nang makita niya na biglang umikot ang ulo ni Chucky at nakangiti ito sa kanya. Pagkatapos ay inila nito ang kanyang singsing sa bibig at pinaglaruan niya ito hanggang sa mawala na ito sa mundo habang ang baliw na babae naman ay natutuwa pa ito. Nang matapos si Chucky sa kanyang ginawang krimen, nag-usap ang dalawang siraulo. Sinabi ni Tiffany sa manika na pakasalan siya nito dahil sa pag-aakala ng babae na ang sumanib kay Chucky na espiritu ay ang espiritu ng kanyang pumanaw na minamahal. Subalit sinabi ng poging si Chucky na hindi niya pakakasalan si Tiffany at pagkatapos ay tinawanan niya lang ito.
Dahil doon ay nagalit ang baliw na babae at ikinulong niya si Chucky sa lagayan ng bata at ipinadlock niya ito upang hindi makatakas. Kinabukasan habang naglilinis ng sasakyan ng machong si Jesse, nakita niya si Tiffany na may dala-dalang isang malaking kahon. Dahil talagang mabait ang binata, nilapitan niya ito at tinulungan niya ang babae na buhatin ang dala nitong kahon. Subalit ang hindi alam ni Jesse na dito pala nakalagay ang katawan ni Daniel na tinapos ni Chucky. Samantala ang poging si Chucky naman ay nababad trip na dahil sa pagkakakulong sa kanya nang biglang dumating si Tiffany na may dalang pasalubong para kay Chucky. Ipinakita ni Tiffany ang dala nitong pasalubong kay Chucky at ito pala ay isang manika na babae, dahil doon ay lalo pa na bad trip ang pogi na si Chucky. Habang masayang naliligo ang baliw na babae, kinuha ng kupal na si Chucky ang suot na singsing ng manika at ito ang ginamit niya upang makatakas. Nang makalabas ay tuwang-tuwa ito habang si Tiffany naman ay walang kamalay-malay na papunta na si Chucky sa kanya na may dalang kutsilyo. At doon ay walang awang sinugod ni Chucky ang kawawang babae, subalit nasipa niya ito at tumilapon ang manika. Ngunit itinulak ni Chucky ang lagayan ng TV patungo sa paliguhan ni Tiffany dahilan upang ito ay makuryente at tuluyan na siyang kinuha ni Lord. Matapos ang ginawang krimen, gumawa ito ng isang ritual upang mailipat ang kaluluwa ni Tiffany sa kaluluwa ng manika. Nang magkamalay na ang baliw na babae, nagulat ito nang makita niya na nasa katawan na siya ng isang manika. Dahil doon ay nagalit ito kay Chucky at sinapak niya ito dahil sa paglipat nito sa kanyang kaluluwa sa isang manika. Nang kumalma na si Tiffany, ipinaliwanag ni Chucky na kailangan nilang makuha ang kanyang mahiwagang kwintas upang mailipat nila ang kanilang katawan sa tunay na tao. Subalit ito ay nasa dati pa niyang katawan dahil suot niya ito bago siya mamatay at kailangan nilang magpunta sa sementeryo upang makuha ito. Dahil sa hindi naman kayang magmaneho ng dalawang manika papunta sa libingan ni Chucky, tinawagan ni Tiffany si Jesse at inalok ng pera upang dalhin ang dalawang manika sa bantay ng sementeryo. Dahil gipit ang binata at kailangan niya ng pera para sa syota nitong si Jade ay agad niyang tinanggap ang alok sa kanya ng baliw na babae. Nang makarating ang binata sa bahay ni Tiffany, agad niyang nakita ang dalawang cute na manika na pinapakuha sa kanya ni Tiffany. Habang ang dalawang siraulo naman ay nagpapanggap na walang buhay. Habang nasa biyahe ay dumaan muna si Jesse sa bahay nila Jade at sinabi niya sa dalaga na magtanan na daw sila. Dahil talagang mahal ni Jade ang binata, agad itong pumayag at tumakbo ang dalawa upang kunin ang mga gamit ng dalaga sa kanilang bahay. Habang nasa loob ng bahay ang magsyota, dumating naman ang ama ni Jade na si Warren. Dahil alam ni Warren na sasakyan iyon ni Jesse, pumasok ito sa loob at nilagyan niya ng dahon ang sasakyan ng binata upang pang-frame up kay Jesse. Subalit ang hindi alam ni Warren ay pinagmamasdan siya ng dalawang baliw. Matapos niyang mailagay ang dahon, nakarinig ito ng tumatawa na babae, kaya agad niya itong nilapitan upang tignan.
Nang makita niya ito ay inakala niya na isa lang itong manika, subalit may nakahanda na palang patibong ang dalawa at walang awa nilang pinaslang ang kawawang pulis. Nang pabalik na ang magsyota sa sasakyan, agad itinago ng dalawa ang katawan ni Warren sa malaking kahon. Nang nasa biyahe na sila, sinusundan sila ng isang kurap na pulis at pinapahinto sila nito. Paghinto ng dalawa, agad silang tinignan ng kurap na pulis dahil ito pala ay alagad ni Warren. Alam ng pulis na may inilagay na dahon si Warren sa sasakyan ni Jesse kaya agad niyang tinignan ang loob ng sasakyan upang hanapin ito. Habang hinahanap ng pulis ang dahon, napansin niya ang isang malaking kahon kung saan nakalagay ang katawan ni Warren. Nang bubuksan niya na ito ay sinipa ni Tiffany ang ulo ng pulis at inagis ni Chucky ang hinahanap nitong dahon upang hindi na ito maghanap kung saan-saan. Lumabas ang kurap na pulis na nakangiti at ipinakita nito ang dahon na nakita niya sa sasakyan ng binata. Nagalit si Jesse sa pulis dahil alam niya na na-frame up ito subalit wala itong magawa. Na bad trip naman si Chucky sa ginawa ng pulis dahil lalo pa nito mapapatagal ang paghatid sa kanila sa sementeryo, kaya nakaisip na naman ng krimen ang kupal upang mawala na sa mundo ang pulis. Gumapang si Chucky papunta sa kotse ng pulis at nilagyan niya ng damit ang tangke ng kotse at sinindihan niya ito dahilan upang sumabog ang kawawang pulis habang nagre-repor. Habang nagkakagulo sa lugar, agad naman umalis ang magsyota dahil natakot ang mga ito na baka sila ang mapagbintangan na pumatay sa pulis. Nagtalo ang dalawang magsyota dahil sa mga nangyayari habang yung dalawang baliw naman ay tinatawanan sila. Maya-maya ay tumawag sa kanila si David dahil napanood pala niya sa TV Patrol ang nangyari sa pulis. Tinanong ni David kung anong nangyari sa kanila subalit hindi makasagot ng maayos si Jesse dahil hindi niya rin alam kung ano ang nangyari sa pulis. Sinabi din ni David kay Jade na nawawala ang ama nitong si Warren kaya lalo na bahala ang dalawa habang ang dalawang baliw naman ay patuloy pa rin sa pagtawa dahil sa kanilang narinig. Nagtungo ang magsyota sa Sogo upang magpahinga habang nanunood ng TV Patrol, biglang dumating ang magjowa mula sa kabilang kwarto. Habang kausap ng lalaki sina Jade, palihim naman kinuha ng babae ang wallet ni Jesse at ibinigay niya ito sa kanyang jowa. Subalit nakita ng baliw na si Tiffany ang kanilang ginawa kaya noong bumalik na ito sa kanilang kwarto ay hindi nila alam na nakasunod din pala si Tiffany. Habang nagsisibakan ang dalawang malandi, nagulat ang babae nang makita niya ang pangit na si Tiffany sa salamin. Ibinato ni Tiffany ang hawak nitong bote sa salamin dahilan upang ito ay mabasag at nahulog sa kanilang katawan ang mga bubog nito na agad naman nilang ikinamatay. Dahil sa ginawa ni Tiffany, natuwa naman ang kupal na si Chucky dahil sa kakaibang ginawa nito na pagpatay sa dalawa. Kaya nilapitan niya si Tiffany at nagpropose siya sa baliw na manika na labis naman ikinatuwa ni Tiffany at ang dalawang baliw ay nauwi sa sibakan. Samantala, tinawagan naman ni Jade si David upang humingi ng tulong dito dahil natatakot na ito kay Jesse dahil sa pag-aakala na ang boyfriend niya ang pumapatay.
Kinabukasan ng maglilinis na ang tagalinis sa Sogo, napasigaw na lang ito nang makita niya ang katawan ng magjowa na duguan at wala ng buhay. Sa sobrang takot ng dalawa na baka pagbintangan na naman sila ay agad silang umalis sa lugar, subalit biglang dumating si David. Habang nasa biyahe na sila, kinausap ni David ang dalawa at pilit silang pinag-aayos dahil sa kanilang pag-aaway. Maya-maya ay nakaamoy ito ng masangsang na amoy kaya hinanap niya ito at nakakita siya ng dugo na nagmumula sa isang kahon. Nang bubuksan niya na ito ay nanlaki ang mga mata ni David nang makita ang kalunos-lunos na katawan ni Warren. Dahil doon ay labis itong natakot kaya kinuha niya ang baril ng pulis sa pag-aakalang papatayin din siya ng magsyota. Nang yayakapin sana ni Jade si David upang magpasalamat, laking gulat ng dalawa nang tutukan sila nito ng baril. Dahil sa naguguluhan ang dalawa kung ano ang nangyayari sa kanilang tropa dito na ipinakita ni David ang katawan ni Warren. Habang nagkakagulo ang tatlo, nakita naman sila ng napadaan na pulis kaya nang makita ito ng dalawang baliw naglabas sila ng baril na labis naman ikinatakot ng tatlo. Sa sobrang takot ni David dahil sa nakita nitong gumagalaw na manika, napatakbo ito dahilan upang masagasaan siya ng malaking truck. Matapos noon ay ino-stage ng dalawang baliw sina Jade kaya wala silang magawa kundi sundin ang pinapagawa sa kanila ni Chucky. Kinagabihan habang nasa mahabang biyahe nakaisip ng paraan si Jesse upang makatakas at sinabi niya kay Chucky na sinisiraan siya ni Tiffany kay Jade dahil malakas daw ito kumain. Dahil doon ay nag-away ang dalawang baliw na manika at sinamantala ito nila Jesse kaya sinipa ni Jade si Tiffany sa loob ng oven. Subalit nawala ng kontrol si Jesse sa sasakyan kaya nahulog sila. Nang magkamalay ang dalaga, nagulat ito nang makita niya si Tiffany sa loob ng oven na nasunog kaya labis itong nagalit at kinagat niya ang tenga ni Jade. Sakto naman nagkamalay si Jesse kaya agad niyang kinuha ang manika at binato niya ito, pagkatapos ay nagmamadali silang lumabas ng sasakyan. Subalit muling nahuli ni Chucky si Jade habang si Jesse naman ay tumatakbo habang bitbit si Tiffany papunta sa libingan ni Chucky. Nang nasa libingan na sila ng katawan ni Chucky ay pilit na ipinakuha ni Chucky ang kanyang kwintas sa dalaga. Kahit nandidiri si Jade sa bangkay ay kinuha niya ito at inihagis kay Chucky na labis naman itong ikinatuwa ng baliw na manika. Maya-maya ay dumating si Jesse upang iligtas ang kanyang syota at nagpalitan sila ng mga hostage. Subalit pagdating ni Tiffany kay Chucky ay hindi niya na ito binigyan ng halaga at nandiri pa ito dahil sa tinamong sunog ni Tiffany. Dahil talagang baliw na si Chucky, inagis nito ang dala niyang kutsilyo sa dalawang magsyota at tumama ito kay Jesse. Matapos noon ay muli na naman silang ino-stage ng baliw na manika at gumawa ito ng ritual upang mailipat sa dalawa ang kanilang kaluluwa. Subalit biglang natauhan si Tiffany sa kanilang mga ginawa kaya nagpa-cute siya kay Chucky at naghalikan ng dalawa, ngunit biglang sinaksak ni Tiffany ang baliw na manika. Dahil doon ay hindi na natapos ni Chucky ang kanyang ritual na maging tao kaya inatake ni Chucky si Tiffany at ang dalawang baliw ay naglaban.
Dahil mas malakas talaga si Chucky kasi siya ang bida ay nagawa niyang matalo si Tiffany, subalit bigla naman siyang hinampas ni Jesse dahilan upang tumilapon ito sa kanyang katawan at natakot ito sa kanyang bungo. Matapos noon agad kinuha ni Jesse ang hagdan upang hindi na makaakyat si Chucky na labis nitong ikinagalit. Bigla naman may dumating na isang pulis at nagulat ito nang makita niya ang manika na gumagalaw. Sa sobrang inis ng manika ay inasar niya sina Jade kaya dahil doon ay pinagbabaril niya ito hanggang sa tuluyan niya ng makatabi ang kanyang bungo. Matapos may kwento ng dalawa ang mga nangyari sa pulis ay pinapunta na sila sa kanyang sasakyan upang makapagpahinga. Habang nag-iimbestiga ang pulis sa lugar nakita niya si Tiffany kaya nilapitan niya ito. Subalit biglang nabuhay si Tiffany at isinilang ang pangit na sanggol na anak ni Chucky na labis naman ikinatakot ng pulis at inatake siya nito. Dito na po nagtatapos ang ating pelikula. Kung nabitin ka sa ating video, mag-subscribe ka na sa aking channel para updated ka sa mga susunod ko pang video na parating. Paki-like and share na rin ng ating video bilang suporta sa aking channel. Maraming salamat, hanggang sa muli. Paalam.